What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, magandang umaga po. Ay kasasakalaan natin at initid po natin si April Joy. Nasa ano na po, kachat ko po ngayon ay nasa Cavite na. Ayan, kasama po si Utoy. Utoy.
Hello po.
Ayan, si editor po. Ay ano, si Nini po ay nasa Cavite na ngayon. Ay ngayon po, kasasakalaan namin at bumili po tayo ng gamot ni nanay at bumili po si Mrs. Ay diretso na po kami sa bukid. Magwawalis-walis po tayo din sa linang. At hindi po muna natin pagtatrabahuin ang inay. Tayo na lang po muna. Choo! Yan mga kaisan, sambong po. Ito po ay mabisang gamot sa UTI po. Ay paiinumin ko po ang inay. Mamaya pa pong hapon iinumin. Ay maigi rin po ito. Tsaka po buko. Ito. Tsaka po tanglad. Maganda rin daw po ang tanglad ay. Ay may magko-comment ang kainsan. Ilagay mo yung lipa. Aba, hindi po pwede yun. Tig ako doon. <laughs> Talbos ng lipa. Para ba naman lipa ano? Ay, kakamot ang liig mo doon. Yan, ari po. Yan, ari. Maganda rin po ari sa katawan. Ari pong ano. Sasamahan po tanlad. Ay, ari pala itatanim no. Kaya mahal ang kilo ngayon ng tanlad mga kainsan. Ari. Pipitpitin mo lang po. Kahit po yung may mga ano, may mga kidney failure, gamot din daw po ito. Tsaka sa UTI. Sa nanay ko naman po UTI. Maigi na naman po eh, pero maigi na rin yung napapainom po ba. Kumpay mga kainsan. <laughs> Painumin po natin ang inay ng kumpay. Oh. Nadala si Nini ah.
Wala rin mo.
Naihatid ko na. Hindi yan sa mga pakiramdam mo nanay. Maganda rin daw yung sambong ayun oh.
Malos lang.
Sambong at saka ano.
Saka ano?
Yung pangalan?
Pagising ko lang.
Tanlad.
Pwede rin ano. Baka ano.
Oo.
Inumin ano.
Ilalaga mo tuwing hapon. O kaya ay maga at hapon, tigisan tasa laang. Kahit tatlo ng tatlong dahon.
Pang ano yun?
Sa UTI.
O, bagay ng UTI ah.
At kahit na, kumbaga parang maintenance mo ba?
Ano?
Kahit sa hapon. Maga at hapon nanay. Yeah, mga kainsan, ikukuha ko po muna ang inay ng ano bago tayo magtrabaho. Ng ano pangalan ito? Buko. Kukuha ko po araw-araw kahit dalawa. Yan. Aray, aray. Aray, wari ko ang mura. Aray. Pagkatayong. Aba. Utoy, tabi, cameraman, utoy. <laughs> <laughs> Delikado. Mamaya uling hapon. Saka rin, mura. Ay, pwede na rin. Buko po, buko. Ayun, kasarapan. Ah, dadalhin ko lang po kay nanay. Siguro si nanay mga kasi namamago din. Biruin mo rin lahat ang harapan niya. Pagkakalawak po ng harapan. Oh. Ah. Oh. Hanggang doon sa kabila. Hindi malaman kung anong unahin. Hinati-hati ko na po. Si Kautol po. Doon sa unahan. Ako po din sa tagiliran. Si Bombay at si Bumboy at si Bombay doon sa kabila. Hati-hati po kami ng walisin. Kami po din sa una. Mga 2 linggo po muna kami ang magwawalis. Mga isang oras lang naman po. Kaya naman po ari alaga sa linis ng inay. Baka po biglang may dumating na bisita ay nakakaadwa po. Nakakahiya din naman ay. Aba. Sabi na ba, kinakain siyang pala pagkakakalat-kalat. Pero kami na po muna ang magwawalis. Sabi ni aba, pagkakasamlang-samlang. Nakakahiya din. <laughs> Ano? Eh, mahagip man lang ng camera eh, aba. Lamog. Ito naman po yung mga pataba din po yan sa niyog. Fertilizer din po itong mga dahon. Pataba din.
Ang mabisa pa din palang gamot sa UTI mga kainsan ay ano? Pero si nanay po may maintenance na. Yung ang tawag nito sa high blood po. Ay ano mga kainsan? Ang maganda palang gamot sa UTI din ay yung banaba. Ay marami nun isa palad sa school ko dati. Sa eskwelahan. Ay titingnan natin kung makakahingi tayo doon. Yung balat ilalaga mo mga kainsan. Balat po. Comment kayo mga kainsan kung ano pang maganda sa UTI, kung anong mabisa. Dito din po ang tulog natin mamayang gabi po. Sa bukid. Baka po sasama si Mrs. po. Nagagawa tayo si Kambal. Nagkalat ang mga uyo. Bah, mabot pa din mga isda. Ito yung mga wild chicken, oh, ayun. Yan. Mga kaisan, wild chicken po, oh.
Yan, Laguna po ng palay oh. Berde-berde ay. Mga kaisan. Ang dami na oh. Ibig sabihin mga kainsan, tagsantol na. Gagawa tayo ng ano bukas. Sinantulan mga kainsan oh. Ay, ang dami ng hinog. Ang dami ng laglag na pala oh. Ayan oh. Ang dami na. Sinantulan overload, gagawa tayo. Husay po ito. Gagaskatirin po natin ito bukas mga kainsan. Laguna ay. Tinatanggal ko lang po aring ari po ay shampoo. Ang bilis naman pong yan. Ito po yung ginagawang shampoo ah. Ang kapal naman po. Yan, pag gusto po ninyo ng binhi. Sobrang kapal na. Yan ang bait ng mga ano oh. Wild chicken, yan ang babait eh. Oh. Nakikisalamuha po sa ano. Sa mga manok namin dito. Nakikisalamuha. Binabawas-bawasan ko lang po ari para po hindi mahirap kaskatirin. Napaapunti na po ay. Napaapunti na.
Ito yung sinasangat nila mga magluluya. O, ito, oh. Mga kaisan, ito oh. Ingat po kayo pagbili sa palengke. Pag po kayo nakabili ng ano, ng luya na walang lasa. Ito po yun, ito. Yan, luya na walang lasa. Ibig sabihin po, fake po yun. Ito yung ganito yun. Yung ginagawang shampoo, ito po. Oh. Tama, pakita ko sa inyo mga kaisan. Yan, ito mga kaisan, oh. Wala po siyang pinagkaiba sa luya. Oo mga kaisan. Siyempre, laking bukid po ako. Minsan ako namamalingki. Hindi naman po lahat sa palengke, kaya lang may lahok. Minsan, ano ko, inaamoy ko. Yung iba, walang amoy. Walang iba ang amoy. Tapos, matabang. Ibig sabihin po nung, yung luya pong iyon, ano yun, ganito yun. Barak. Peke po. Peke. Kaya yung iba, hindi marunong sa palengke, basta bibili lang ba ito eh. Bibili lang po yung iba. Na napepeke po. Nalibang na ako din eh. Mahirap po itong grass cutterin eh. Nasama po ang taisi dyan, kaya po tinataga ko. Para pag grass cutter po natin, madali. Yari na oh. Yeah.
Yari na po. <laughs> Nalibang na ay. Mga kainsan, dagsa po ang bunga ng mangustan. Pati rambutan sa kabila. Tamo po. Pagkakadami-dami ang bunga. Hitik na hitik po lahat ay. Pagkakadami. Ang dami ito, pati sa ilalim nalalaglag na po. Grabe ang bunga. Kada sanga. Nanlalaglag naman po sa ilalim po. Oh. Nagbabawas. Lakatang Tagalog po. Hinog na hinog na, nagutom na tayo. May merienda po muna. Nanlalaglag na ay. Oh. Sa baboy. Mga kaisan, saging po, kakain po. Merienda at nagutom po tayo. Tinatanawan ko po si Kambal, ang huhuli ng isda si Kambal ayun. Oh. Nawala. Lumubog po dun oh. Kambal! Woo! Nawala. Kakain po lakatan. Paano ka papayat na rin? Puro saging po ay. Ah, mga kaisan, pagkadami pong asula oh. Gabundok po ay, oh yan. Oh. Galing po sa Ilaya. Bumaha po kagabi ay no. Ito. Ano po, oh, mga kaisan. Yan. Oh. Ah. Tamo, pagkakadami po oh. Yan. Big asula po yan. Oh. Gabundok. Santin Wheeler. Uumayan ng mga hito at dalag diyan. Kakakain po. Kito. Ibig sabihin sa Ilaya pagkakadami-dami. Baka ito galing kay mga agri. Mga kaisan, magpapakain po muna tayo ng baboy. At ano po, saging damo po.
Oh, kakatakot to. Ito ang iingatan nyo ito sa gubat. Yan, ang katin yan. Ito oh. Yan. Yan ang katin niyan. Aba, kamot ka niyan. Makakainom pa ng kamot sul. Ayan, walang dyan napadikit na nga ata. Saging damo po mga kainsan. Para sa mga alaga po natin baboy. Meriendahin po nila ito. Meriendahin. Ay, hindi pa ata yung nakadali sa akin. Meriendahin po ng mga baboy. Wari kay lipa. Yan, baka may lipa diyan. Merienda time. Merienda time muna. Dali. Merienda time. Dali, ini. Busog. Yan, kinakain na po. Oh. Meriendahin yan mga kaisan, bruhas. <laughs> Liit. Liit ano. Ano ko eh, pit, merong gantong pet, ano. Ginagawa nilang pet sa bahay. Ginagawa nilang pet sa bahay, udoy.
Natarang ay. <laughs> Natarang po ay. <laughs> Gagalit. Yo mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.